What's up mga kaunlad? Good morning! Blessed Sunday morning sa ating lahat. Nandito ako ngayon sa tapat ng Queens Row Elementary School. Ayan, makikita ninyo. May painting. Ayan, parang ano, bakod. So, ayan. Nasa kalsada. Ayan, yung papunta dito sa Queens Row. Ayan. Hindi ko alam kung anong uh, tawag sa kalsada na to eh. <laughs> Parang di taga rito, ano? <laughs> Well, mas nasanay kasi talaga ako sa Molino seven. I hope, ano, dinig, dinig na dinig pa rin kahit napakaingay, dinig na dinig pa rin yung tunog, no? Lalapit ko na lang yung ano, uh, yung speaker, I mean yung uh, camera, ayan, itong cellphone ko. Well, anyway, hmm, ano ba topic natin for today's episode? So, ayan, tuloy-tuloy tayo sa paggawa, no? This is our day twenty-one of thirty days thirty Vlogs Challenge at salamat kay Lord. Uh, na, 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 sorry, nagbabakel pa rin, ayan eh. Pero mas sanay pa rin tayo. Nai-improve na natin, ano? Naiiwasan na natin yung monotone voice, naaangat na natin yung boses natin. And sabi ko nga sa inyo, walang imposible, basta magsumikap tayo na mapaunlad, mag-improve sa kung ano man yung ginagawa natin, lalo na itong pagbablog. So, ayan. Hmm, ano ba? Sige. Appreciation ulit tayo. Pero, this time, appreciate yourself. Yung topic natin. Bakit kailangan ma-appreciate mo yung sarili mo? Why? Ito natutunan ko, no? Sa psychology raw, correct me if I'm wrong, ah, pero may mga nababasa akong article, mas natatandaan daw, mas naa-absorb ng utak natin, alam nyo kung ano, yung mga negatibong bagay kaysa sa mga positibong bagay. So, meaning, in a conclusion, kailangan matalo natin yung mga negatibong bagay sa isip natin. Hindi dapat tayo magpadala sa mga negatibong bagay. Bakit? Kapag nanganak yan, magdudulot yan ng anxiety. Sa akin palagay lang, ano? Mag-, yan yung magiging sanhi na anxiety, depression, kung ano mang mga mental illness na nangyayari sa buhay natin. Yan. Kaya kailangan naiiwasan yan, no? So, para magawa yan, ang nakikita kong paraan, appreciate yourself. Be proud of yourself. Not in a way na magiging hambog ka, not in a way na mangda-down ka na kapwa mo. Hindi ganon. Appreciate yourself. Appreciate what you can do in life. Appreciate your talent, kung ano yung mga na-accomplish mo, appreciate that. Hindi para ipagyabang, no? Sarili mo. I appreciate myself. Tulad ngayon, na-appreciate ko yung sarili ko. Nakakagawa na ako ng mga vlog in public, hindi nahihiya. Well, gusto ko nga sana talaga eh, ano eh, sa circle maglakad-lakad ngayon, kaso napakainit na ng panahon talaga. Pero harinawa, ano, sa mga susunod, Magawa natin to, yung makapag-vlog habang naglalakad, tapos may mga tapos may mga tao. Yun, yun talaga. Kasi ano eh, dun, dun ako na-challenge. Dun ako mas na-challenge. Kung harap tayo sa isang situation, kailangan talaga hindi tayo ma-awkward, tayo mga gumagawa ng content, hindi tayo ma-awkward na gumawa ng content kahit gaano pa karami yung mga tao na nasa paligid natin. Dapat wala tayong pake. Not in a way na parang, not in a way na makakaagrabyado na tayo ng mga tao. Hindi. Hindi ganon. Basta, ginagawa lang natin itong vlogging na to na hindi nakakaagrabyado ng tao, na-enjoy natin. Gets nyo? So yun, be, be proud of yourself, no? Maging proud ka sa sarili mo, wag naman sobrang taas na tingin mo sa sarili mo. Pantay-pantay po tayo, okay? So, appreciate others, appreciate yourself. Pinatawad ka ng Diyos, pinatawad ka ng kapwa mo, na nagawan mo ng mali, patawarin mo rin yung sarili mo. Ano man yung pagkakamali mo sa nakaraan, no? Baunin mo yung natutunan mo. Pero, wag mong ipukol sa sarili mo, ay, ako, tanga ako. Hindi. Wag, wag ganon. Forgive yourself. Hindi tayo perpekto. Matuto tayo na ma- maka-appreciate kung ano meron tayo, kung anong skill meron tayo. <laughs> And may napadaan lang, medyo na awkward ako. Anyways, masasanay din tayo. Yan. Kagaya nga ng lagi ko sinasabi dati pa, masasanay din tayo, mag-i-improve din tayo, uunlad din ang buhay natin, okay? Huwag tayong ano, huwag tayong susuko. Um, tulungan tayo, no? Motivate natin yung isa't isa, palakasin natin loob ng isa't isa para sama-sama tayo sa pag-unlad. So, sana sa video na ito, mga kaunlad, marami kayo natutunan for today's episode. So, see you on my next daily vlog. Bye-bye!